Butter. Ako, ginagamit ko kasi minsan butter, pero pag ano, margarine, pwede rin. Okay na yan. Ito, katumbas to ng 3 kilo. Kasi 1.5. Kaya, ang gagawin natin, do double purpose lagi. Pag halimbawa, gumagamit tayo ng isang kilo na harina. Ito, 3 kilo to. Siguro naman hindi kayo gagawa. Kung pagkain ng 1 kilo lang. Sabihin na natin ito lang, 1.5. O 1 kilo. Gagamit kayo ng 2 tablespoon na ano, margarine, ganon. Ha? Kasi double to siguro.
Kaya magdoble din po.
Bakit ang dami? Double din naman natin, ha?
Yes po.
Kaya double lagi yan. Tapos, ang katumbas ng ito, yes. Yes to. Astrico yung ano dito. Dahil double yan, gagamit tayo ng tablespoon lagi, ah. 6 yan.
Nawala na tuloy ako. Te, ilang tablespoon yung ano?
6 to, 6 tablespoon. Pero kung 1 kilo lang, 3 tablespoon lang ang gagamitin nyo, ha.
Okay.
Tapos, ay, kailangan nga pala ipainit yung tubig ng warm water. I-warm lang. Dyan, pwede na dyan. Yun, yung nilagay mo, di ba? Yung sa steamer, at tanggalin mo muna, painit mo yun, please. Oh, ito yung yeast. Shortening, ito dito, ito ang ginagamit kong brand, Astrico, ay ano, Crisco. Kasi maganda talaga ang quality nito. Tsaka sigurado, oh, meron din.
Meron ba yan sa atin, te?
Oo, meron. Pero meron din shortening. Basta shortening, ang ano, lard or shortening, ha?
Raquelin, tawag ka.
Dito na kasi wala tayong ano. Ganun din.
Not Robilin.
Dalawa. Ay, asan na nga ba yun?
Nasaan ba yung lighter kanina? Kinuha na naman ni Bakla.
Wala dito. Wala sa akin. Di ba pinansin din nila? Asin. Dahil daw ba? Pag gagamit kayo ng 1 kilo, isang kutsarang asin lang ha. Asin. Iodized. Iodized. Salt. Dahil double purpose yan. Dalawa lang. Asukal. Asan na yung cup ng asukal?
Cup ng asukal, bebe.
Hindi, nandyan yung cup ng baso.
Ah.
Ang gagawin natin ay mga diet tayo. Isang 1 cup sugar lang. 1 cup. Dahil double yan, 1 and a half, okay? Para si ma'am ay dahil may mga ano tayo sa sugar. One and a half lang. So, yung tubig pag warm na, check na natin. Kahit anong klase ng tinapay o ng dough, kailangan ang tubig na gagamitin sa yeast ay warm. Okay? So, vanilla please. Ayun yung isa pa. Kasi double yan. Make it two. Tapos, yung iba, pwede naman kung gusto nyo ng special, no? Special din to. Pwede nyo gagamitan ng gatas powder milk. Pero 1 cup lang ha, huwag masyadong sumobra. Pwede na yan. Pwede na please. Sige lang. Ay, mainit. Sumobra. Sige lang isa. Sobra na init nito. Dalawa. Tatlo. Bigyan.
Diyan na yung kimchi.
Natandaan niyo ba? Kasi sa tuwing magluluto ako ng ganito, sinusulat. Mga nasa 30 pa rin lang kayo, pwede pa kayo.
Hindi pa.
Pero hindi ah, yung mga 30 may mga.
Nga sa edad din. Sa kinakain din po yun, di ba, ma'am?
So, siguraduhin nyo na natunaw na yung ano ha, yung yeast. Hindi ko
Ma'am, lagay na namin ito, ma'am. Ma'am, excuse ma'am, lagay na natin.
Oo, please. Kung nakita na, kuskus na, steel wool. So, ayan na. Pwede na tayong gumawa ng, pwede na na. Sige lang. Sige lang, buhos nyo na. Lahat ito pa. Ubusin mo na. Ito pa. Sige lang. Buhos mo na.
So, 3 kilos na yan, te.
O, pag inubos natin. Sige lang, ubos mo na.
Huwag mo natin yan.
Baka naman kumapit.
Kaysa isa-isahin natin, pinag-isahin na lang. Pakitanggal nyo na yan kasi kailangan malata, may space tayo.
Bubuhos po.
Ang
Na, mainit na yan masyado.
Oo, bawasan mo. Lagyan mo ng
Lagyan mo ng warm.